Morgana. Morgana, can I have a minute?
Giselle, mabuti nandito ka. Tulungan mo naman akong pumili ng picture ni Ate Moira para dun sa bust na ilalagay ko dun sa Women's Center na ipapagawa ko sa kanya.
I read your memo. Nirevoke mo yung suspension ko kay Zoe.
May masama ba dun?
Well, ako ang nagsuspindi kay Zoe. With the endorsement of the medical director. So sana naman, bilang respeto mo sa akin, hindi mo babaliin yon.
Well, as far as I know, I own majority shares here. Just 2 hours ago, remember? And sa pagkakaalam ko, si Dr. RJ Tanyag ang may hawak ng mga shares dito. Ikaw, meron ba?
I am still the CEO of Apex. So I make decisions. At sususpindihin ko ang kahit sino man na lumalabag sa batas ng Apex.
Not anymore. Kasi nandito na ako.
Well, hanggang nandito ako, I will do my job. Oh, and about the pictures? Kahit na anong picture ni Moira, pangit. Kasi magkamukha kayo, di ba?
Talaga ba? Ipapangalan kay Moira? Grabe.
Di ba nga nakakapikon? I mean, nung nabubuhay pa yung Moira na yan, nangaaway siya sa mga kapwa niyang babae. Pagkatapos ngayon, ipapangalan sa kanya yung Women's Center. I mean, it's so ironic. It's like naming a bank after a thief.
Alam ninyo,
Chang.
hindi ko alam kung iaalok ko pa sa inyo itong kapeng to dahil ang tataas nyo.
Salamat po.
Napaka-hyper ninyo.
Eh kasi naman, Chang, nakakainis naman po talaga yung ginawa ng Morgana na yun.
Oo nga, sa totoo lang ah, established na hindi sila magkasundong magkapatid. Hindi sila close.
Kaya nga.
Tapos ngayon ipapangalan niya kay Moira.
Alam mo, Chang, yun din ang pinagtataka ko eh.
Kaya nga.
Parang may something talaga yung mag-iinang yun eh. Hindi ko lang masabi kung ano kasi wala pa akong pruweba eh.
Exactly. When Moira left this earth, I thought she left the universe. Pero parang nararamdaman ko pa rin yung vibes ng babaeng yan dito eh.
Eh naku, Ma'am Giselle, eh paano pa kaya pag naka-display na yung bus niya dun sa center?
Yun na nga ang iniisip ko. Can you imagine? Araw-araw ko makikita si Moira. My gosh! Baka hindi ko